Nagluto nga ho pala ako ng munggo, simple nga lang ho pala yung pagkakaluto ko dini, pero masarap naman ho are, basta may ulam sa hapunan, ayos na ho are, yo naman. Pagdating ko nga ho pala mga kalinggit dini sa boarding house, ay agad nga ho pala ako naglaga na ring munggo dahil medyo matagal-tagal din nga ho pala rin lagain. Makalipas nga ho pala isang oras, ari na nga ho luto na yung ating munggo. Magagayat din nga ho pala ako din ng mga sangkap na aking gagamitin. Ari nga ho pala yung binili ko, kamatis, sibuyas, siling green at tinapa. Nagbili din nga ho pala ako dyan mga kalinggit ng malunggay at chicharon. Yan nga ho pala ang panlahok ko din sa munggo. Naggayat na nga rin ho pala ako dyan mga kalinggit na rin sibuyas, pagkatapos ari nga ho palang kamatis. Tatlong piraso nga lang ho pala yung binili ko, tapos ang liliit pa kasing cute ko nga ho pala ari. Ayoko na nga ho sana bumili kasi nga ho napakamahal ng kamatis. Ginayat ko na nga rin ho pala rin bawang ng maliliit. Pagkatapos ay magsasalang naman ho tayo dyan ng kawali at magigisa na nga ho pala tayo dyan ng munggo. Papainitin nga lang ho pala natin yung mantika. Kapag nga ho pala mainit na ay magigisa na nga ho pala tayo dyan ng sibuyas at bawang. Halu-haluin lang ho natin, tapos isusunod na ho natin aring kamatis. Kapag nga ho pala okay na yung kamatis, ilalagay na ho natin aring munggo. Tapos maglalagay din nga ho pala tayo dyan ng kaunting tubig. Maglalagay din tayo dyan ng mga pampalasa ng asin, umami, paminta, dalawang paminta nga ho pala yan, tapos pork cubes at siling green. Hintay lang ho natin kumulo, ilalagay na ho natin aring chicharon. Tapos kapag nga ho pala nakulo na, ilalagay na ho natin aring malunggay. Halu-haluin lang ho natin hanggang sa maluto yung malunggay. At ari naman ho'y mabilis maluto. Makalipas ang ilang minuto, ari na nga ho't luto na yung ating ginisang munggo. Dahil luto na nga ho pala ring munggo, isasali na nga ho pala natin din sa kaserola at magluluto naman ho tayo ng tinapa. Na mahugasan ko nga ho pala ring kawali ay magpiprito nga ho pala tayo dyan ng tinapa. Ang gusto ko nga ho pala sa tinapa ay prito laang, hindi nga ho pala ako nagsasahog sa munggo. Gusto ko nga ho pala talaga sa tinapa ay nakahiwalay sa munggo. Yung iba naman ho kapag nagluluto ng munggo ay sinasahog nga ho pala rin tinapa. Iba-iba naman ho tayo ng pagluluto ng munggo. Ako naman ho talaga ay gusto ko ay nakahiwalay yung tinapa. Dahil luto na nga ho pala mga kalinggit yung ating ulam ay pwede na nga ho pala tayong kumain. Tara mga kalinggit, kain ho tayo dini. Kumuha na ho kayo ng kanin na bahaw at sumabay na ho kayong kumain dini para naman ho ako'y may kasabay. Para pag ako'y kumain ay hindi naman ho kayo dyan matakam.
Kain tayo mga kalinggit. Tapos sa rin tira kong adobo, niluto ko kahapon. This is it.
Ay paano ho mga kalinggit, hanggang dito muna ho yung aking vlog. Salamat ho sa inyong panunood, papalo at pa-share na rin ho sa inyo. Bukas ho uli. Bye-bye!